What you doing, making me feel like I'm falling. And when you move.
Ayan, mga kalingap, marahay na aldaw saindo gabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, thank you, thank you, Lord. Huwag natin kalimutan na magpa-thank you lagi sa ating Panginoon. At syempre, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs, at syempre Kalingap Rab. Support din natin yung ibang mga team Kalingap, mga charity vlogger, mga scouters, ayan. Huwag nating skip yung kanilang mga ads dahil dun man lang is nakakatulong tayo sa kanilang mga pabahay, di ba? Lalong-lalo na kina Kalingap, kina Kuya Val, kasi hindi lang basta-basta tulong ang binibigay nila. Talagang may pagbabago sa bawat buhay, sa bawat pamilya, pagbabagong panghabang buhay, di ba? Kaya ayan, sabay-sabay natin panoorin. Bale, andito tayo ngayon kay Joy, ang makeover ng ating diwata, di ba? Same ba tayo na kapag nanonood kay Joy, <laughs> talagang nakangiti at kinikilig, di ba? Kaya ito, sabay-sabay natin panoorin, sabay-sabay tayong kiligin at pasiyahin ni Joy, ang diwata ng magandang bahay with K-Boys.
So, welcome sa office, Joy. So, bago ang lahat, ayan, nakapag-work tayo today. Ina-expect mo ba, napasok ba sa isip mo na ma-makeover ka today? Hindi. Oh, so ito na yon. Ito na yung panghuling request ng mga angel na mga make-up. Kung may pinaplano pa kami maganda, surprise, abangan nila yon. Pero, syempre, given na maganda na si Joy, and syempre sa request ninyo, makeover po natin si Joy. Yeah. Thank you very much.
Actually, may mga nadagdag eh.
Ano?
Si Rose Ann.
Oh, may nadagdag pa. Naku, baka talagang lahat ng mga princesses ninyo dumami ng dumami. Pero maganda.
Gusto kasi nila talaga mini-makeover. Sinusunod lang namin yung request ng mga viewers.
Basta comment nyo lang po kung ano mga request ninyo dito. And maraming gagawin namin posible ang
Pati nga photoshoot, gusto rin nila eh.
Maganda pa rin. Maganda pa rin.
Wala pong problema, basta kayo po at para kay Rab, gagawin natin.
Andito naman si Boss Alvin.
Yeah.
Yes, Kay Boss Alvin.
Kahit anong request nyo. Ayan.
Biglaan lang po
Andito naman ang ALM. Kayang-kaya nila yan.
Yeah. Thank you. Thank you. Support nyo lang palagi ALM po, Events and Talent.
Yun na, yan na.
Still rough around the edges.
Tapos habang minimake-upan dyan si Joy, yung K-Boys, naghuhulaan sila kung kaninong artista ang lalabas na mukha niya.
But it kinda feels the same.
I guess na maganda na si Joy. Kaya nga,
No matter how hard I try, you cannot push me out.
Paano kaya siya make-upan?
I've been thinking of you since you broke it and moved to LA.
Kasi maganda na siya kahit walang makeup.
Yes po.
Yung pangalan mo, ano niyo? May page po ba kayo?
Ayan, thank you sa nag-makeup kay
Hair and Makeup by Angela.
By Angela.
Joy.
Opo.
Sino pong kamukha ni Joy, ate? Ate Angela.
May pagka-Ivana eh.
Wow!
Parang Ivana Alawi.
<laughs> Pwede, pwede. Marami pa naman naghula na Ivana Alawi. Pero Si Kalingap Rab is Catriona.
Ivana ka daw.
Ivana ka dyan. Gagawin kitang Ivana. Tapos maging Mona daw. Ano?
Maging Mona.
Parang di na ako
Maganda rin naman si Mona.
Si Mona. Sige.
Wow, talaga naman. Yee! <laughs> Ang kinis ng kutis ni Joy, no?
Come a little closer.
Oh, ganda yan.
I wanna dance with you. Everything's moving slower.
Lahat ng angels is magaganda naman. Siyempre, iba-iba nga lang yung ganda nila.
I've been looking at you all night, trying to figure you out.
Pero lahat sila is maganda.
I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand.
Abangan natin si Rosa.
Man, you're looking good tonight.
Yee, ganda. Thank you, ALM.
There's no one else here
Sa likod lang daw yan ng ano, Kapitolyo ng Daet, Camarines Norte. Yun. Sana hindi tayo masipra sa music. Yee! Ah, nakakatuwa. Di ba? Kahit tapos na yung pabahay nila Joy, dahil marami pa naman talaga nagre-request, iba-vlog at iba-vlog yan ni Kalingap Rab. Di ba? Request ng tao yun eh. Hindi nila pwedeng i-deny yan or baliwalain. Kasi ang ating mga viewers, ang dahilan kung bakit nakakapagpabahay sila Kalingap Rab. Ganda.
What you doing?
Yee, ganda. Ganda yan. Ang ganda ni Joy. <laughs> Talaga namang nakakakilig. Ayan na. Ayan na, huwag tayo maingay. Yun, no. Yee! Ilang beses ko itong pinanood ah. Kaya <laughs> mas nakakatuwa pag unang panood. Ganda, grabe. Ala Diyosa. Mala Diyosa. Ang diwata. Nakakataba ng puso, di ba? Ayan, shinortcut na natin to syempre para hindi na natin pahabain ang ating makeover, ang makeover ni Kalingap Rab. <laughs> Ni Joy. Ganda.
Hindi kailangan ng partner sa buhay para pakiligin tayo. Aha. Si Joy lang sapat na. Siyempre, andyan si Erica, si Dara, <laughs> si Rachel, at si Rosan, di ba? Yung mga angels ng ating
Kalingap, tapos na po yung photoshoot natin. Nandito kasama natin si Joy. Yung napakaganda ni Joy, oh. Lalong gumanda ngayon dahil sa tulong ng ALM Events and Talents. So Joy, kumusta naman, Joy? Ang experience mo? First time ba to?
Opo.
So, kumusta naman?
Kinabahan po ako nung una.
Kinabahan ka nung una. And then, sa bandang gitna?
Okay naman po, mababait naman po sila.
Mababait.
Tinutulungan naman po nila ako.
Ayan. So, isa to sa mga request ng mga viewers. Ang dami nag-request.
Thank you po.
So, ano masasabi mo sa mga viewers na patuloy na sumusuporta sa'yo?
Thank you po sa mga viewers na patuloy po na sumusuporta. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po ako makapag ganito kasi first time ko po. Tapos maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads.
Tama.
Makakatulong po yun kay Kuya Rab
Eh,
Ayan.
sa pagpapagawa po ng mga bahay.
So, masaya ka naman, Joy, ngayon.
tama.
Oh, masaya, masaya po.
Gaano ka kasaya?
101%.
<laughs> 101%. So, nahirapan ka ba sa outfit, or sa makeup, or sa pag-post?
101%.
Nahirapan ka ba? Hindi naman.
Hindi naman po. Kinabahan
Hindi naman.
Oh,
lang talaga.
Kinabahan ka lang talaga.
halata namang hindi.
Nung una nga, halatang kabado ka, no? Pero nung bandang gitna, nawala na rin yung kaba.
Oh, kabado talaga.
Saka ano, nagustuhan mo ba yung pag-makeup sa'yo?
Masasanay din si Joy sa mga ganyang kalakaran na dito sa
Saka yung ayos sa'yo?
Opo.
showbiz.
Oo, ang ganda nga.
Haha, naka-showbiz.
Ganda nung ano, bagay na bagay yung pagka-makeup sa kanya. Hindi masyadong makapal. Kumbaga, yung itsura mo, hindi na bago. Mas inano lang, mas in-enhance lang yung itsura mo. So, ikaw yung last na na-make-upan sa Kalingap Angels, pero baka si Rosan, no, make-upan din natin.
Yehey!
Ano masasabi mo naman kasi lahat kayo naka-experience ng ganito, kayong apat?
Abangers tayo kay Rosa.
Sobrang happy po kasi ano, hindi po namin nararanasan po ito. Tapos dahil po sa inyo, Kuya Rab, sa mga viewers po, naranasan po namin.
Tama, oo nga. Kasi sa hirap ng buhay, maisip pa ba nila yan?
Eh, hindi naman po, magkakaiba po yung experience namin sa buhay, pero pare-pares po kaming, ano, parang,
Siyempre hindi na.
Pare-parehas may dinanas na pagsubok.
oo, may dinanas, opo, na pagsubok. Kaya sobrang maraming maraming salamat po, Kuya Rab, at sa mga viewers, sa mga sponsors po. Maraming salamat po kasi naranasan po namin ito ng Kalingap Angels.
Ayun, at may nagre-request din na sa mga susunod natin na pag-vlog ay na photoshoot ay magkakasama na sila.
Ano yan?
So, payag ka ba doon na magkakasama kayong angels na ganitong klaseng photoshoot?
Opo. Mas gusto ko.
Yehey!
Mas gusto mo
Opo.
Wow!
kasi mas konti yung kaba, ano?
Kailan kaya yun?
Opo.
Mas konti yung kaba, ano?
Opo.
Pero ngayon kasi lahat sa'yo nakatingin, lahat sa'yo yung attention.
Ah, nakakakilig.
Opo.
Pero gusto mo ba sa sunod na magkaroon ulit ng ganito pero kasama na sina Dara, Rachel, and Erica?
Wow!
Opo.
Yes!
Gusto mo yon?
Yes, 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 yes.
Baka kasama na rin si Roseanne, ano?
Approve sa lahat yan.
So, ayun. And ano masasabi mo sa mga tulong ng Team Kalingap simula nung una, di ba, nung una kang matagpuan na yung bahay mo sira-sira, hanggang ngayon sa kung anong meron ka ngayon?
Sa totoo lang po, wala po akong masabi sa Kalingap. Kundi maraming maraming salamat po, Kuya Rab, at sa K-Boys, sa lahat-lahat po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming
Kasi po, unti-unti na po nagbabago yung buhay namin. Tapos na-experience na po namin yung ganito, na-experience ko na po. Maginhawa na po yung buhay namin nila Mama. Maraming salamat po, Kuya Rab.
So, ano pa yung Plano mo sa mga susunod?
Talaga naman.
Ngayon, na nag-aaral ka, ano pa yung you look forward mo sa iyong future and sa iyong sarili, sa iyong career, and sa iyong pag-aaral?
Makapagtapos po, yun lang. Tapos mabigay ko po yung mga pangangailangan nila Mama in the future na hindi na po kami umaasa sa ano, Oh, sa tulong po na ako na po yung makakapagbigay kasi masarap po sa feeling yun.
Sa tulong.
Yes.
Yun po.
How about itong scholarship na binigay sa'yo ng Team Kalingap?
Mag-vlog ka na rin ba, Joy? Ano, mag-vlog na rin si Joy
Anong masasabi mo doon?
Sobrang nagpapasalamat po ako kasi yun po yung magiging ano para makapagtapos po ako.
Mag-manage ni Kalingap.
Magginhawa na po yung pag-aaral ko po. Hindi na po ako mamumroblema.
And how about naman yung friendship mo ni with Erica, Rachel, and Dara? Kumusta naman? Nakakatulong ba sa'yo yon yung may nakilala kang kapwa mo beneficiaries din ng Team Kalingap?
Opo, sobrang saya po na nakilala ko po sila kasi po nakakagaan din po kasi may friend, yung friendship po namin.
Tama.
Opo, tas ano po, parang nag-click po kaming ano nila Erica, nila Dara, opo. Tas hindi lang po Hindi lang po magkakaibigan yung turingan namin, para na rin po kami magkakapatid.
Kasundo kayo kaagad, no?
Yes.
Yun, yun ang maganda. Yung maganda.
Close na nga talaga sila.
Kumbaga, Walang ano, walang pataasan, walang inggitan, ano?
Yan, tama.
Magkakapatid ka. Kasi ako talaga pantay-pantay lang naman tingin ko sa mga Kalingap Angels natin, tinatawag nilang Kalingap Angels or sa akin, beneficiaries natin, no, mga scholars natin.
Kahit mag-vlog na sila lahat, dapat is, pantay-pantay
Siyempre sa hindi ko yun scholar eh. Scholar yun ng YouTube channel natin sa tulong ng Team Kalingap viewers. Hindi po ako, yun po ay scholar natin lahat, mga viewers natin.
Tama. Kaya thank you, thank you sa lahat ng viewers.
Ayun, Congrats kasi congrats Joy kasi yun, unti-unti na nga nababago yung buhay mo ay naranasan pa itong makeover sa tulong ng ALM.
Ayan mga kalingap, hanggang dito na lang yung ating share-share. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Talaga namang nasa Diyos ang papuri para kina Kalingap Rab. Ayan, thank you, thank you sa ating lahat ng sumusuport kay Kalingap Rab.